Iilan na rin sa mga veteranong mga artista ang namaalam na sa kanilang pamilya at mga tagahanga. Nagtataka ang karamihan kung ano nga ba ang pahiwatig nito sa ating lahat. Dahil bukod pa riyan ay humaharap ang buong bansa sa krisis dahil sa virus na kumakalat sa ating lipunan. Talagang nakakabahala ang ganitong mga pangyayari ngayon. Ikinabigla ng pamilya ng veteranong direktor na ito ang kanyang pamamaalam. Kaya ating alamin ang buong detalye dito lang sa Get in Touch. Siya ay eighty-two years old. Nagsimula ang career ni Salvador bilang film editor noong nineteen fifty-six hanggang mabigyan siya ng oportunidad para maging direktor ng mga pelikula. Mga action movies ang karamihan sa mga proyekto ni Salvador dahil naging paborito siyang katrabaho ng action stars tulad nina Fernando Poe Junior, Rudy Fernandez, Phillip Salvador at Senators Bong Revilla Junior at Lito Lapid. Ginawaran si Salvador ng Fernando Poe Junior Lifetime Achievement Award sa thirtieth Luna Awards ng Film Academy of the Philippines noong August twenty-six, twenty twelve. Ito ay dahil sa mga kontribusyon niya sa Philippine movie industry bilang direktor at film editor. Sina Bong at Philip ang dalawa sa mga action star na nagbigay pugay kay Salvador nang malaman nilang binawian ng buhay ang isa sa kanilang mga iginalang na direktor. Mensahe ni Bong, ang akin pong taos-pusong pakikiramay at panalangin sa naiwang pamilya at mga mahal sa buhay ni Direk Augusto Ogie Salvador. Isa sa mga institusyon ng industriya ng pelikulang Pilipino, may mahigit isang daang pelikula ang dumaan sa mata at kamay ni Direk Ogie bilang isa sa pinakamagaling at batikang editor at direktor, kung saan may tatlo kaming pinagsamahan, Agimat, Bertud ng Putik at Kilabot at Kembot, na pare-parehong naging mga blockbuster.
Napakapalad kong makatrabaho ka at matawag na kaibigan. Isa kang tunay na yaman ng pelikulang Pilipino. Napakasakit ang biglaan mong pagpanaw, Direk. Naway makamtan mo ngayon ang kapahingaan at kapanatagan sa piling ng ating Maykapal. Rest in peace, Direk Ogie. Mananatili ka sa aming mga puso. Naalala naman ni Philip na binawian ng buhay si Salvador sa ikalabing tatlong anibersaryo ng kamatayan ni Rudy Fernandez na namaalam noong June seven, two thousand eight. Hinding-hindi makakalimutan ni Philip ang direktor na kaapelyido niya dahil sa maraming pelikula na kanilang pinagsamahan kabilang ang Masahol Pa sa Hayop, Lucio Margallo, Bobby Barbers, Parak Kaaway Hanggang Hukay, Pag Oras Mo Na, Oras Mo Na, at Jopring, Homicide Manila Police. Nakaburol ang mga labi ng direktor sa Saint Peter's Chapel, Bangkal, Meycauayan, Bulacan. Ayon kay Philip, hindi pa napagdesisyonan ng naulilang pamilya ni Salvador ang araw ng libing nito. Pumanaw ang multi-awarded film editor at veteran director na si Augusto Ogie Salvador dahil sa heart failure kahapon June seven. Hindi talaga maiiwasan ang masaktan kapag ikaw ay mawala ng mahal sa buhay. Mahirap tanggapin ang lahat lalo pat hindi ka pa handa sa mga nangyayari. Pero ganun talaga ang buhay, kaakibat na ng tao ang mamaalam sa mundo. Talaga namang marami ang nasaktan kahit ang kanyang mga tagahanga ay talagang ikinalungkot ang pangyayari. Isa na naman kasing haligi ng industriya ng showbiz ang nagpaalam sa atin. Ating kaalaman ngayon, mga hakbang upang makaiwas sa sakit sa puso. Peligroso ang pagkakaroon ng sakit sa puso o heart disease dahil kung hindi ito maagapan, maaari itong magdala ng mga nakakamatay na komplikasyon. Maraming pagkain, bagay at mga nakaugaliang gawain ang maaaring magdulot ng naturang karamdaman. Importante ang mamuhay ng malusog at masaya kung ikaw ay iiwas sa mga sakit sa puso. Dapat magkaroon ka ng heart-healthy diet. Kumain ng mga pagkain na wala o kakaunti ang taba at mababa ang nilalamang kolesterol. Taba at kolesterol ang karaniwang bumubuo ng bara na naiipon sa mga ugat ng puso at nakapagpapakipot dito. Ito ang nagiging sanhi ng karamdaman na tinatawag na coronary heart disease, coronary arterial disease, at ischemic heart disease o ischemia.
Gawing regular ang pagkain ng gulay at prutas. Kung kakain ng karne, piliin ang tinatawag na lean meats o karne na hindi mataba. Sa halip na baboy ay kumain ng isda. Umiwas sa pagkain na sobrang alat at sobrang tamis. At kung ikaw ay naninigarilyo at umiinom, itigil nyo na yan. Malapit sa peligro ng atake sa puso ang mga taong naninigarilyo kumpara sa mga taong hindi naninigarilyo. Ang sobrang pag-inom ng alak naman ay nakakapagpataas ng presyon ng dugo at maaari ring magdala ng sakit sa atay. Kaya iwasan ang bisyo para mapangalagaan ang katawan. Condolence na lang sa pamilya ng veteranong direktor na si Augusto Salvador. Naway matahimik ka na ngayon sa iyong paroroonan. Rest in peace. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.